Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa ALA EH Nation Vlogs mga kalapatid. And for today's video is sasabihin ko sa inyo kung ano nga mga magandang benefits pag nagpapasting kayo. Kasi kahapon nagpasting tayo buong maghapon at sa kaninang umaga hindi rin tayo nagpakain mga kapatid, mga kalapatid. So ngayon lang tayo hapon ulit magpapakain hanggang tuloy-tuloy na uli yon, hanggang sa magpasting na lang tayo ulit siguro mga kalapatids. So ayun mga kalapatids, bisitahin muna natin tong mga ibon natin. Check natin sila. Let's go. So yun mga kalapatids, ayan ang ating mga ibon. So goods naman sila mga kalapatids. Kaya ko sila pinasting kasi yung sobrang tataba na nila mga kalapatids. Ayan, bali isang araw at kalahati natin silang hindi pinakain mga kalapatids kasi nga pasting sila. So wala namang problema doon sa kaya tayo nagpapasting, eh wala namang problema sila. Sila naman ay goods naman sila, healthy naman sila. Ang problema lang talaga pag breeder, sobrang tumaba sila. So syempre kahit naman sa tao, kapag sobrang taba mo, ay mahirapan kang manganak o mag-itlog mga kalapatid, ano, kung sa kalapate. So ang ginawa natin, nagfasting tayo mga kalapatids ng isang araw at kalahati. Yung buong maghapon kahapon, hindi natin sila pinakain at kaninang umaga. So ngayong hapon na natin sila pakakainin. Ang pakakain natin sa kanila ay yun pa rin, breeder mix at flyer mix na hinaluan ng Integra 3000 mga kalapatids. At the same time mga kalapatids, hindi naman nagbago yung digestion nila. Itong mga pliers natin, tsaka dito sa breeder pala natin, sorry, sa mga breeder natin at sa mga pliers natin, dito sa mga breeder natin, tsaka doon, wala naman nagbago. So mukhang gutom na gutom na nga sila, oh. Kaya ako naman nga sila pinasting ng isang araw at kalahati kasi nga sobrang tataba na nila, hindi ko na mahawakan halos yung breastbone nila para sa breeder. So ang gusto ko lang sa breeder ay slim, kumbaga yung sakto lang yung katawan para madali sila makaitlog, lalo na kung hindi natin sila pinalilipad para makapag-exercise. So maintain lang tayo sa pagkain. So ang mangyayari niyan mga kalapatids, kung ano yung takal nila noon, yun pa rin yung takal nila ngayon. So hindi tayo magdadagdag, hindi tayo magbabawas. Kung 30 grams kada isang kalapate, 30 grams din ang ibibigay natin kasi mahirap pag nabago yung digestion nila. So pag binigyan natin talaga sila, sadyang mabibitin kasi nga isang araw at kalahati silang hindi kumain. Pero yun at yun pa rin, hindi magbabago yan, sa pataba at sa pataba pa rin yan. Kaya magpapasting na lang tayo. Nag-limit na rin tayo o hindi tayo masyado nagbibigay na ng antibacterial kasi nga siguro ang pagbibigay ko na lang dati ay 4 times a week. Ngayon ay 2 times a week na lang kasi masyado silang lumalaki at wala naman silang diferensya para pabigyan ng mga antibacterial. So yun mga kalapatids, ihahanda ko muna yung kanilang pagkain mga kalapatids para dire-diretso na tayo. Let's go.
So yun mga kalapatids, nabigyan na natin tong flyers natin. Ayan, kita nyo naman, oh. Ano kabibilis kumain yan mga kalapatids. So ayan, oh, kita nyo naman, oh. So ililipat natin sa iba naman para magbibigay na rin tayo sa iba para dire-diretso na tayo. So let's go mga kalapatids. So yun mga kalapatids, eto yung ating hen naman, oh. Kita nyo naman, oh. Gutom na gutom yan, oh. Lakas kumain yan, oh. So bali pagkatapos niyan mga kalapatids, maglalagay pa ulit tayo ng tatlong takal pa kasi aapat pa yung nilagay natin kasi magtatapon yan pagka sinubrahan mo sa lagay, eh baka magtapon. So tatlo pa ang ilalagay natin dyan kasi 7 kalapati yan. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yun mga kalapatids, lipat naman tayo sa kabila. Let's go. So yun mga kalapatids, umuulan na mga kalapatids, kaya dito tayo sa silong mga kalapatids. <laughs> Umuulan mga kalapatids, kaya dito tayo sa may bubungan. Kaya mas mainam na ito <laughs> kasi tayo magkalagnat. Ganyan ang disadvantage kapag ka wala kayong bubong o yung gantong open loop ang inyong sistema mga kalapatids, ano? Ganyan talaga ang inyong <laughs> mangyayari. So bali napakain na nga natin lahat. Dahil nga umuulan, hindi ko na sa inyo mapapakita kung paano ating papainom sa kanila. Well, alam nyo na naman na yon. At at the same time, clean water lang naman ang ibibigay natin ngayong araw mga kalapatids. So yun nga, dito nga natapos itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa Alae Nation Vlogs dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Alae Nation Vlogs mga kalapatids. So bye-bye!